O, eto ang tanong ng bayan ngayon.
Ay, oo.
Kumusta na si Alden Richards? Ikaw?
Hinahanap ko siya.
Ako din.
Ako rin. Talagang marami nagta- nagtatanong sa akin, saan na ba si Alden?
So, tatlo tayo nag... Tatlo tayo naghahanap.
Hmm.
Nay, tawagan mo na.
Tawagan.
<laughs>
<laughs>
At lalo na ang kanyang mga tagahanga at ang mga KathDen.
Oo.
Gano'n naman po talaga eh. Pumaimbulog ng todo-todo ang kanilang uh, love team ni Kathryn Bernardo dahil doon sa kanilang pelikula.
Mm.
At totoo po naman na hawak na naman nila ang record ngayon. Walang nakasisira pa, di ba?
Yes. Oo.
At talagang sikat na sikat sila during that time na talaga ang uh, Hello Love Again ay nandyan, di ba?
To the max.
Ay, oo.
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 Pero ngayon nga po, nung matapos na, napansin ng ating mga kababayan, nasaan na si Alden? O tungkol naman sa kanilang love life, ano ang balita?
Wala na rin.
Wala rin, ano?
Wala rin.
Wala rin, oo nga.
Ay, nako.
Ito yata talaga ang kapalit ng ano, katanyagan.
Hindi mo makukuha lahat.
Oo.
Maaaring ibigay sa inyo ang ibang bagay, pero meron yung kahilingan mo talaga na gustong-gusto mo hindi ibibigay sa iyo.
Diba?
Ang alam ko, wala na talagang ligawan na nagpatuloy. Para magkaibigan na lang sila. Sabi ng source ko na close kay Kathryn at kay Alden, gustong-gusto naman daw talaga ni Alden si Kathryn.
Oh.
Bitiranang kolumnista si Cristy Fermin nalungkot sa balita kina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang ilang buwan na pagsasama ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards na kung saan kinakikiligan kahit saan man magpunta, hanggang sa ipinalabas na nga ang kanilang pinagsamahang movie na Hello Love Again na naging positibo at naging record-breaking sa Philippine movie industry. Ngunit matapos nga ang ilang buwan ay marami sa mga KathDen supporters ang nagtatanong kung kumusta na sila. At nitong nakalipas nga na araw ay marami sa mga KathDen supporters ang nalungkot nang lumabas ang balita na di umano ay tumigil na sa panliligaw si Alden Richards kay Kathryn Bernardo sa hindi malaman ang dahilan. Sa vlog nga ni Nanay Cristy Fermin kamakailan ay naging topic din nila ito kung saan napatanong din sila kung kumusta na ngayon si Alden Richards.
O, eto ang tanong ng bayan ngayon.
Ay, oo.
Kumusta na si Alden Richards? Ikaw?
Hinahanap ko siya.
Ako din.
Ako rin. Talagang marami nagta- nagtatanong sa akin, saan na ba si Alden?
So, tatlo tayo nag... Tatlo tayo naghahanap.
Hmm.
Nay, tawagan mo na.
Tawagan.
<laughs>
<laughs>
At lalo na ang kanyang mga tagahanga at ang mga KathDen.
Oo.
Then, gano'n naman po talaga eh.
Hmm.
Pumaimbulog ng todo-todo ang kanilang uh, love team ni Kathryn Bernardo dahil doon sa kanilang pelikula.
Mm.
At totoo po naman na hawak na naman nila ang record ngayon. Walang
Yes.
Mm.
nakasisira pa, di ba?
Oo.
At talagang sikat na sikat sila during that time na talaga ang uh, Hello Love Again ay nandyan, di ba?
To the max,
Ay, oo.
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 Pero ngayon nga po, nung matapos na, napansin ng ating mga kababayan, nasaan na si Alden?
Oo ba parang nawala, eh.
Bumalik siya sa hosting, ano?
Yes, babalik na siya.
Oo.
Tsaka ito talaga daw yata yung pinaka kinakatakutan ng mga artista, yung paggawa ng isang mab ah
Na na
Ah, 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 ah.
oo, yung peak na peak.
na-peak yung career mo, oo.
Mahirap pantayan yun.
Oo, at saka yung mga proyektong i-o-offer sa kanya talagang magdadalawang isip,
Oo.
Piling-pili. Oo, piling-pili.
oo. Kaya ito ngayon ang nararanasan ngayon ni Alden.
Eh si Kathryn ba nasaan?
Gano'n din.
Oh, mabuti pa si Daniel nasa incognito.
Pareho din sila nawala, eh.
Siya naman ngayon,
Oo.
Oo, kani-kanyang panahon talaga.
ah, time ngayon, time ngayon.
Oo nga.
Kani-kanyang panahon.
Kay oo, tama,
Mm.
Oh.
oo. Kasi pinag-usapan, panahon ko naman ngayon 'to.
Todo-todo, ilang buwan naman na yung KathDen talaga.
Mm.
Sila lang yung pinag-usapan halos ng buong showbiz, di ba?
Sobra. Oo, tsaka siguro ngayon super plano, plano, plano lahat magpaplano kasi kung paano nila hindi man malampasan, man naman lang matapatan, hindi matapatan.
Mapantayan man lang.
Oo, gano'n lang, 'di ba?
Oo.
Yun ang iniisip nila.
Pero hindi, Romel, po pwedeng sundan.
Gano'n.
Ay hindi, oo.
Oo, 'di mahirap.
Hindi pwedeng sundan.
Kailangan talagang magpalamig.
Walang magpo-produce ng ganon.
Oo.
Di ba?
Oo, ang hirap nun.
Mm.
Mukuna KathDen, Diyos ko ta tapos anuhin mo, oo.
Ang alam mo ang hirap din talagang sumikat Nay 'no?
At saka ang hirap i-maintain. Ang hirap.
Yun.
Katulad dito, pansin na pansin na pagkatapos na pagkatapos ng showing ng Hello Love Again sa buong mundo, eto sila ngayon, hinahanap sila.
Mm.
Si Alden hindi mawawala kasi inaalagaan siya ng G M A seven.
Mm.
Ganon din naman si Kathryn.
Mm.
Siyempre hindi papayag ang A B S C B N na yung manok nila mapag-iwanan, di ba?
Correct.
Kaya lang ang tanong, kailan?
Oo,
Ayun nga,
Di ba?
yung mga pla yung mga proyektong narinig natin na sana meron daw ganito, sana may ganyan, nasaan na?
oo.
Hindi naman pala tuloy yun, yung serye.
Ay, yung serye na yun?
Hindi, hindi tuloy.
Ah, dapat itong twenty twenty-five dapat mag sila, oo.
Ba sana sa kalagitnaan meron na.
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay napatanong ang bitiranang kolumnista sa kanyang dalawang kasama na sina Romel Chika at Wendell Alvarez kung kumusta na ang love life ng KathDen na tila malungkot sila habang nagkikwentuhan.
O tungkol naman sa kanilang love life, ano ang balita?
Wala na rin, wala
Wala rin, ano?
Wala rin, oo nga.
rin.
Ay, nako.
Ito yata talaga ang kapalit ng ano, katanyagan.
Hindi mo makukuha lahat.
Oo.
Maaaring ibigay sa inyo ang ibang bagay, pero meron yung kahilingan mo talaga na gustong-gusto mo hindi ibibigay sa'yo.
'Di ba?
Di ba?
Ay naku, ang lungkot.
Ang hirap ng ganon.
Iba talaga ang ano
Sa ano yung kasabihan, hindi naman ikaw kasi ang nag-iisang anak ng Diyos.
Ayun, oo.
Kailangan ang mga pagpapala, ang mga biyaya, ikakalat din sa iba.
Tama, oo.
Totoo.
Gaya ni Alden, andun na siya sa rurok.
Yes.
Nasa rurok na siya talaga. Ano pa ba mahiling ni Alden?
Nag Oo.
Kumbaga sa ano, nag-aantay na siya kung saan siya pupunta, saan siya bababa, eh, gano'n yun, 'di ba, Nay?
At at pinatikim na sa kanya.
Ay naku, naka Correct.
Andun na talaga.
Oo, andun na talaga siya.
Totoo.
Oo.
Kayo ang mahirap lang kasi 'pag nandun siya, paano niya ma-maintain, 'di ba?
Oo.
At saka meron tayong law of gravity.
Mm.
Ano mang nasa itaas, no way but down. At yung nasa ibaba, no way but up.
Mm, tama.
At sabi nga, pag na-reach mo yung rock bottom, pataas ka na. Ganun yun.
At napakalungkot, di ba sabi ng artista, malungkot sa itaas na nag-iisa.
Panapanahon. Ay, oo. It's lonely at the top, kadalasan.
Oo.
Mm.
But you have more food on the table, sabi naman ng iba. Pero hindi rin, ano.
Oh, actually, oo.
Oh, pwede ka naman kumain at masyahan ng iilan lamang ang ulam mo.
Mm-mm.
Pero masaya ka. It's lonely at the top kasi hindi mo kilala kung sino ang totoo sa'yo at hindi.
Yun na.
Diba?
Yun ang pinakamahirap.
Yun na yun.
May mga tao kasi na totoo sa'yo. Na habang nandyan ka, andyan din sila.
Oo.
Eh pero may uso ngayon, di ba? Yung tropang Michael.
Michael.
Oo, tropang Michael, nandyan lang pag may kailangan.
Ah,
Yun na,
Oh,
yun na yun,
Michael.
Michael
Yun.
oo.
Langan.
Oh.
O, kaya hindi mo alam kung sino pagtitiwalaan mo, sino ang makakasama mo.
Ang lungkot.
Yun ang pinakamahirap dyan.
At nitong nakalipas nga na araw ay balitang balita na di umano ay tumigil na sa panliligaw kay Kathryn Bernardo ang gwapitong aktor na si Alden Richards na labis nga ikinalungkot ng mga Kathryn supporters. Lalo na nang mapanood nila ang balita na hindi nagpakita si Kathryn Bernardo sa gabi ng awards kung saan ginawaran ang Kathden bilang Newsmaker of the Year na ang dumalo at tumanggap ng award ay ang ina ng dalaga na si Tita Min Bernardo. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
Hindi na raw nanliligaw si Alden Richards sa kanyang on-screen partner na si Kathryn Bernardo. Okay na raw sa KathDen na manatiling friends na lang? Nasa frontline na balitang yan, si Laila Pangilinan.
Walang araw na hindi ko
Nasa number one spot pa rin ng top movies sa Netflix ang blockbuster film na Hello Love Again. Pero ang tambalang Kathryn Bernardo at Alden Richards, pang sine nga lang ba? Tila sinagot naman yan sa vlog ni na Mama Ogs, Mama Loy at Dyosa Pockoh na Ogie Diaz Showbiz Update.
Ang alam ko, wala na talagang ligawan na nagpatuloy. Para magkaibigan na lang sila. Sabi ng source ko na close kay Kathryn at kay Alden.
Oh.
Gustong-gusto naman daw talaga ni Alden si Kathryn.
Hirit ni Mama Loy, may kinalaman daw kaya yung pagdalaw noon ni Daniel sa dressing room ni Kathryn?
Ang alam ko din, sabi nung ka-close ni Kathryn, eh parang kinausap lang daw ni Kathryn, yun lang.
Mm.
Pero wala, si D J, pero walang hope, walang ano na magkakabalikan, walang yung spark, wala na din daw.
Sino? Si D J?
Kamakailan umugong ang usapan na on speaking terms na raw ulit sina Kathryn at Daniel. Pero sabi ni Mama Ogs, not true!
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!